Parang sinaunang tren siya, ayan, oh, ng Intramuros, ayan.
Ang daming kalesa. Di na.
Manila Electric Railroad and Light Corporation. Ayan yung nasa picture siguro. Ito, inano lang nila siguro. Yung parang
Parang train pala yun.
niremodel lang nila siguro. Ano, galing. Tapos ayun, oh, may building dito sa baba. Palacio del Gobernador. Oh, ayos siya, mayayaman siguro nakatira dyan. <laughs>
Ay, no, palasyo.
Yan, nandito kami. Ito ang unang destination namin. Dito sa may simbahan ng Cathedral Church.
Bike. Saan yung bike? Saan yung bike? Saan yung bike?
Mimaya pa, dun pa sa loob. Dun yun.
Puntahan natin.
Oh, mimaya. Maya.
Puntahan natin yung bike na.
Sisimba muna kami dito tapos gala-gala na, di ba?
Babike na kami.
Galing, no? Galing na, no? Ayun, no?
Sinauna sasakyan.
Parang si <laughs> Anong tawag dyan? Tawag dyan? Tawag dyan. Sabihin mo dito, dali, oh. Anong tawag dyan?
Sinauna sasakyan.
Sinauna sasakyan. <laughs> Galing saan? Sa time? Time travel. <laughs>
Parang train eh.
Siguro yun na ano, yung dito, meron dito. Oh, parang City Hall siguro nila. Ayun, oh, galing, oh.
Ang ganda.
No? Tapos dito sa harap ito, merong parang fountain. Ayun, oh. Galing.
Ano yun? Latin?
Alin?
Ayun o. Latin.
Oo, siguro. Hindi natin mabasa eh.
Uy, ano to? May nagtatapon na piso dito.
Saan? Wishing well. Oh. Meron?
Sabi ko.
Oh. Wishing well lang. Magagis ka na 1,000. <laughs>
Ay, foreigner oh. Ay, foreigner.
Yung lapitan natin dito sa ano, sa may harap ng simbahan ng katedral. Ayun, oh, daming foreigner pala dito. Oh. Ganda. Oh. Laki dito sa harap, oh. Simbahan ng Katedral. Intramuros. Okay, no?
Diba? Karating tayo dito. Sa TV lang natin nakikita yan, oh. Ngayon, oh, personal na natin nakikita, oh.
Yung foreigner to.
Oh, dapat lumiban na tayo dun dapat kanina, oh.
Bakit?
Wala lilibanan dito.
Saan dapat tayo?
Kasi yung ano daw nandito sa likod ng fire station. Yun, oh, ang daming namamasyal dito, oh.
Galing eh. Paano yan? Walang mata.
Ewan ko sa kalesa kung sasakay yung kalesa.